May patampo effect ngayon si Cyber, talagang hindi siya makuha doon sa ilalim. Noong una, pinalabas nga muna si Malia expecting na susunod si Cyber, pero ang ginawa niya, be, bumalik lang siya ulit. Talagang ang papahirapan na naman po niya itong sina Kuya Sir Mirnyo at Ate Charmaine. Pagbalik kasi niya sa ilalim siya dumiretso at dyan nga po siya nagahawl na nagahawl. Maya-maya pa nga bumalik na si Malia kasi di naman daw sumunod sa kanya yung mama niya. Ngayon tuloy hindi alam kung paano ang gagawin dito kay Cyber kasi talagang ayaw niya magpakuha sa ilalim. Hindi na nga nila tinry na kuhanin kasi baka daw masunggaban pa sila, pero sa totoo lang hindi naman siya nangangagat ng totoo. Takot lang nga talaga tong dalawang to, kaya naman may ginawa silang ibang technique para mapalabas si Cyber. Kumuha nga ng dish ito si Kuya Sir Mernyo at nung makita naman ni Cyber ay labas agad siya be. Basta talaga paglalayas bet na bet, ayan nagreklamo tuloy si Malia, kala mo naman talaga lalabas yung ina niya, nagsiselos pa siya. At sabi ko nga dahil inuto nyo na rin naman si Cyber, kawawa naman, palabasin nyo na rin. Kaya ayan nga po, talagang labas din siya at enjoy na enjoy naman pagtakbo, diretso sa damuhan at umihi nga po agad yan. Isa pa rin kasi itong si Cyber, parang best friend niya po yung damo. Anyways, nung umpisa ayaw lumabas ni Cyber kasi alam niya po naliliguan siya, ramdam niya yun. Kasi nga kahapon nung niliguan si Malia at alam niyang siya na yung sunod. Naamoy niya na mabango si Malia, talagang bagong ligo kaya alam niya na ang gagawin, hindi na siya agad lumabas. Kaya naman kinailangan pa nilang utuin at pagkapasok nga idiniretso na nila dyan sa liguan. O diba, gulat na gulat siya, parang gulatin mo yung husky mo, liguan mo bigla, charis. Eto kasi si Cyber talagang ever since ikaaway na niya ang tubig. Ayaw na ayaw niya talaga sa ligo be, kaya ayan talagang pinakakalma ko siya at sinasabi ko na magpaligo na ng ayos. Kasi dahil nga po ayaw na ayaw niya ng ligo ay talagang sobrang likot din niyang liguan at siya din naman nahihirapan at napapagod. Naalala ko nga nung maliit pa yan talagang umiiyak pa siya pag nililiguan siya be. At kahit nga napakadami na namin nagpapaligo sa kanya at puppy pa siya that time at talagang hirap na hirap din kami. Anyway, sa mga hindi po nakakaalam, si Cyber po ang aming first ever husky. Kasi po talagang husky ang dream dog namin magkakapatid. Ever since bata pa po kasi kami ay talagang mahilig na kami sa mga dogs at napakarami na namin naging aspins. Pero nung nagdalaga at nagbinata nga po kami, kakanood namin ng mga movies, nalaman namin yung breed na husky. Kaya nga nung makakita kami ng post na husky na binebenta sa O L X noon, sinabi nga agad namin yan kay mama, pero syempre hindi approve ni mother. Pero dahil pangarap na pangarap nga po namin ng husky at syempre tatlo kami, nag-iisa lang si mama, ipinilit po namin, aka ipinilit ko. Kasi nga ganito po yung ginawa ko, ano? Kinuha ko lang naman po ang contact number nung nagbebenta ng husky and idinial ko po ang phone number na yon sa cellphone ni mother. Nang hindi niya alam, syempre, at nung sagutin nga po nung nagbebenta ng husky, dali-dali kong binigay kay mama yung phone para siya ang kumausap. Syempre, nalurky siya at nagulat, hindi niya alam kung sino yung kakausapin niya at anong sasabihin niya, pero in-explain ko na yun yung may-ari nung nagbebenta ng husky. At dahil nga po on phone na at naabala na yung owner, ay talaga itinuloy na rin ni mama yung pakikipag-usap at nagkasundo nga po sila Napuntahan namin sa Tagaytay para tingnan. Nung pumunta po kami sa Tagaytay para tingnan siya nung una ay hindi namin alam kung sino siya doon. Na kahit yung owner nahihirapan ma-distinguish kung sino yung napili namin doon, kung alin doon yung puppy na napili namin. Pero sa mga pictures nga po na kinuha namin nung time na yon, si Cyber pala ay talagang lumalapit na sa kamay ni Mama. Parang sinasabi niya, uy, ako to, ako yung napili niyo, ganun. And actually, hindi pa po tapos yung vaccine ni Cyber that time. Ibig sabihin, hindi pa siya for release talaga. Pero after nga po nang makita namin siya, binalikan rin naman namin siya agad-agad para kuhanin na agad. At ang sabi pa nga po namin ay kami na ang magtutuloy ng vaccine niya na hindi pa tapos. At alam nyo ba, maloloka talaga kayo sa itsura ni Cyber noon? Alala ko nga po yung mga nakakasalubong namin nung nag-walk kami kasama si Cyber, tinatanong kung pusa daw ba siya o aso. Ewan ko ba dito kay Cyber, kakaiba talaga yung itsura niya nung puppy pa siya. Pero siguro nga kaya ganun siya ay dahil standard type po siya na husky. At alam nyo naman ng mga standard type na husky, hindi po talaga sila makakapal yung mga balahibo. Wala pa rin kasi talaga kaming alam nun masyado sa mga huskies, kaya hindi namin alam na standard type ba siya or woolly. Basta nung nakita namin siya, na in love naman kami sa kanya, talagang kinuha namin siya agad-agad. At talaga naman doon na nag-umpisa ang pag-spoil natin dito kay Cyber. Opo, hindi po kayo nagkakamali. Spoiled na spoiled po yan nung maliit pa yan. Talaga lahat nga ng gusto niya ibinibigay namin at kasama pa po yan pamamalengke kasi ayaw niya magpaiwan. Kung kailan niya gustong lumabas, pag nagyaya siyang lumabas, talagang papalabasin po siya. At kung ayaw niyang kainin yung ulam niya, talagang papalitan namin para kumain siya. Opo, ganun siya ka-spoiled. Masasabi nga namin na si Cyber ang talagang pinaka nag-enjoy ng childhood niya dito sa ating pack members. Kasi nga talagang tutok na tutok po kami lahat sa kanya at nasa kanya lahat ng atensyon ng buong family. Lalong-lalo na nga po at dream dog namin siya, para sa amin ay siya ang nag-umpisa ng pangarap namin. At syempre nga po kung wala si Cyber ay wala ang Husky Pack T V. At alam nyo ba si Cyber ay nasa seven years old na po? Opo, pero still parang baby pa. Anyways, ayan, tapos na nga po siyang paliguan at nilagyan ko na rin siya ng pabango. Binibigyan ko rin siya ng mga frog kasi mahilig nga po siya sa mga squeaky toy, pero parang ayaw niya naman today. Tampo kasi siya kasi nga niliguan siya kaya nagyaya na siyang pumasok sa loob. Diretso naman po siya sa kanyang room tapos nagantay lang po siya ng pagbibigay ng water sa kanya. Habang ang iba nating pack members ay enjoy na enjoy sa kanilang pinapanood kasi naman nanonood sila ng mga lions tsaka mga bears.
Wow!
Guys, ayan, kita nyo namili kami today ng phone. Dalawa yung nabili namin kasi yung isa ay pang giveaway! So dahil malapit na tayong mag one million followers dito sa ating Facebook, mamimigay tayo ng isang Vivo phone. Ito na nga po ang ganap, dumaan kami sa mall kanina after namin magsimba at napadaan kami dito sa Vivo. At naisip naman ni Mama na mag-give back naman sa inyo kasi grabe nga po yung love na binibigay nyo sa amin. Kaya naman po namili siya ng phone na ipapag-giveaway sa inyo once na mag-hit tayo ng one million followers. Grabe nga po ang saya namin dito kasi excited kaming ipaalam to sa inyo. Syempre, pina-unbox na rin po natin yan at be, sobrang ganda nga po niya. Pinakita na rin nga po ni Kuya lahat ng mga kasama sa box and be, kumpletong-kumpleto na po talaga yan. At ito na nga po ang phone. Good luck sa mananalo sa ating giveaway. So meron tayong isang lucky winner. Ang gagawin nyo lang unang-una ay Make sure na naka-follow kayo dito sa aming Facebook page. Pangalawa, mag-follow sa aming Instagram. And pangatlo, mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel which is Husky Pack T V. And pang-apat, i-download nyo or mag-register din kayo, mag-log in sa link na nasa comment section. At ang panglima po ay mag-share kayo ng limang videos namin dito sa Facebook. So, yun lang yung mga mechanics. Madali lang yan. Nasa screen din yan lahat. Gawin nyo. Nasa comment section din yan. So, good luck. Mamimili kami ng winner kapag nag one million na tayo. Good luck sa magiging winner!